Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit ayaw mag-attend ng SONA ni Pangulong Bongbong Marcos si V P Sara Duterte Carpio. Ano ba ang mga dahilan kung bakit hindi siya nag-attend? Actually, parang ikalawang ano yan na to, ng SONA na ayaw niyang umattend. To. So, kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Sa ilang pagkakataon, ayaw pa rin umattend ng SONA or State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos Junior si Vice President Sara Duterte Carpio. Ang mga dahilan, una-una guys, ang designated survivor gag arif ng political relasyon. Last year po ito, noong Hulyo eleven, twenty twenty-four, sinabi ni V P Sara sa Davao City na I will not attend the SONA. I am appointing myself as the designated survivor. Ito ang unang beses niyang hindi pumunta sa SONA simula noong tumakbo sila bilang tandem noong twenty twenty-two. Ang biro niya, ito ay nag-criticize ng ilang mambabatas bilang hindi naayon sa opi-, opisina at nakapagbibigay ng impresyon ng tensyon. Ikalawang dahilan, pag-alis sa kabinete at lumalalang ugnayan. Bago ito, nagbitiw si Sara Duterte, no, bilang DepEd Secretary at Vice Chair ng N T F E L A C noong Hunyo nineteen, twenty twenty-four. Mula dito, lalo lumayo ang kanyang relasyon sa kay Pangulong Marcos. Naging mas malinaw ang hidwaan sa loob ng Uniteam Coalition. Ito po ay last year na mga reason, no? Ikatatlo, may iba siyang inakas, inaasikaso sa Bohol. Ayon sa O V P noong Hunyo twenty-two, twenty twenty-four, SONA Day, nasa Bohol siya para dumalo at makiramay sa wake ng isang vice governor at magbigay ng suporta sa mga Boholano para sa Bohol Day. Idinagdag pa na hindi rin niya pinanood ang ad-, ang address sa T V online. Ikaapat na dahilan kung bakit ayaw ni Vice President Sara Duterte Carpio mag-attend ng SONA, tinitignan bilang simbolo ng political tension. Ang hindi pagdalo ni V P Sara ay sinasabing tanda ng lumalalang hidwaan sa, pamag-, sa pagitan nila ni Pangulong Bongbong Marcos. May mga group, may mga group statements na hindi siya makapagkatiwalaan dahil sa kanyang designated survivor comment at ang mga mas matagal na dating opisyal tulad ni Leni Robredo, Noli de Castro at Jejomar Binay ay hindi rin pumunta.
Ikalawang rason, patuloy na hindi pagdalo sa mga sumusunod na SONA. Nabalitaan na hindi muling dadalo si V P Sara sa SONA kabilang na nakatakdang SONA sa July twenty-eight, twenty twenty-five. Hindi pa ipinaliwanag ng kanyang opisina ang dahilan pero napansin ang tuloy-tuloy na exemption niya sa mahalagang pagtitipon ng Administrasyon Marcos. Ano bang ibig sabihin nito? Ang hindi pagdalo ni V P Sara ay hindi lang simpleng absence. Ito ay isa sa mga malinaw na senyales ng politikal na usok sa loob ng dating malakas na alyansa nila ni Marcos Duterte. Kung susuriin natin ang susunod na mga hakbang ni V P Sara guys, halimbawa, dadalo o hindi dadalo sa twenty twenty-five na SONA, makikita pa rin kung talagang tuluyan nagkaalitan or may bagong direksyon ang kanyang pagpapakita ng suporta. Yun po sa twenty twenty-four ah. Sa twenty twenty-five guys, very clear na sabi na hindi nga siya mag-attend ng SONA, wala namang binigay na official na statement ang kanyang opisina. As with the previous year SONA, Vice President Sara Duterte Carpio has declined the House of Representatives in invitation to attend the upcoming address as confirmed by her office. No explanation was provided for her absence. Ikalawang rason, this twenty twenty-five timing sa impeachment trial. Mula sa pahayag ni Senate President Chiz Escudero, nakaplano na ang impeachment trial para kay V P Sara pagkatapos ng SONA. Ang SONA sa twenty twenty-five ay tinakda noong Hulyo twenty twenty-eight habang ang bagong Kongreso ay mag-, magpapasimula rin sa parehong araw. Ikatatlong dahilan, this twenty twenty-five, bakit ayaw ni V P Sara mag-attend sa SONA? Matinding politikal na hidwaan. Nangyari noong Enero, February twenty twenty-five ang impeachment laban sa kanya dahil sa paratang na anomalya sa pondo, pinag-isang kabuuan na, na yaman at pagbabanta sa buhay ng Pangulo, First Lady, House Speaker. Bukod dito, tinanggal din siya ni B B M sa National Security Council sa Enero twenty twenty-five na senyales na lalong lumalalim ang kanilang rift sa pamamagitan nila. And then sa huli guys, strategic or legal na positioning. Ang hindi pagdalo sa SONA ay maaring tamang timing upang hindi maipit sa impeachment proceedings na kasabay sa sesyon ng Kongreso.
Ayon pa kay Escudero, hindi kailangan personal siyang dumalo sa trial bilang testigo maliban kung siya mismo ang gusto magbigay ng depensa. Yun po guys ang mga dahilan kung bakit hindi nag-attend ng SONA si V P Sara twenty twenty-four and twenty twenty-five. Uh, maraming salamat po sa inyong panonood. Kung may idagdag kayo, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. I love you all. Please, please subscribe. Kita-kita po tayo sa sunod na video. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake Pomperada. Paalam muna guys. Bye-bye.